Dapat ang special ed teacher hindi nahihiya. Hindi siya yung tipong naiilang siya sa general ed teacher dahil isisingit niya yung bata niya doon. Hindi po dapat. Dahil under the law, kung titingnan natin, hindi naman mataas, pero ang special ed teacher ang may say. Mas mataas pa ang say ng special ed teacher pagdating sa bata kaysa sa principal. So bakit nahihiya or naiilang ang teacher, special ed teacher, which is called the case manager, bakit siya maiilang sa principal? Dapat ang principal makikinig sa special ed teacher. We'll go back to that. Pag-isipan niyo po yan kung mali ako. Kung hindi naman, manap kayo ng abogado, tanungin niyo kung tama yung interpretasyon natin. Although, tayo naman ay we've consulted with so many lawyers all around the country, no? Kaya, good luck na lang sa inyo sa paghanap ng dahilan na papatahimikin kami patungkol dyan sa non-graded na yan. Wala kayong makikita dyan.